Chinese na ako, ito ang sambit ni Bea Alonzo during the red carpet ng G M A Gala twenty twenty-five event. Pagpapatunay nga na yung mga sighting sa kanila ni Vincent Co ay more than being friends or business partners lang. Dahil nga sa kinumpirma rin ni Bea na B F na niya ang pamosong negosyante at sinabi pang nais niyang gawing private ang mga detalye sa relasyon nila, mabilis mag one plus one ang mga netizens sa umano'y plano rin nilang pagpapakasal soon. Although solo ngang rumampa si Bea sa naturang gala event, isa pa rin siya sa mga pinag-usapan dahil sa naturang pag-amin. At gaya ng hangad ng marami, sana nga ay natagpuan na ng magandang aktres ang sinasabing the one niya. Abangers tayong lahat sa mga susunod na kabanata. Congratulations! Ano ang sa inyo sa balitang ito?